Napakabilis ng panahon dahil ang mga showbiz mommies na ito ay may mga anak na binata na. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Moms na may mga anak na binata na. Judy Ann Santos son, Lucho, thirteen years old. Si Lucho ay nag thirteen noong October seven, twenty twenty-three. Sa kanyang pinakabagong post online, naantig ang mga puso ng mga tagahanga ni Judy Ann matapos niyang isulat ang isang matamis na pagbati sa kanyang anak na si Lucho. Noong October seven, nag-post si Judy Ann sa kanyang Instagram ng ilang larawan ng kanyang anak na si Lucho mula pa noong mga nakaraang taon. Pagkatapos, sinulat ni Judy Ann ang isang puno ng pagmamahal na birthday note para kay Lucho na sinasabing si Lucho pa rin ang kanilang little boy. Inassure din niya kay Lucho na palaging naririyan sila para sa kanya upang gabayan at suportahan siya sa kanyang mga layunin. Si Judy Ann ay ang pinakamalaking tagahanga ng kanyang anak na si Lucho. Noong September nineteen, nag-post sa social media si Juday para ipahayag ang kanyang pagmamalaki kay Lucho na kamakailan ay nag-compete sa isang football tournament sa Kuala Lumpur, Malaysia. Noong una, ipinangako ng proud mom ang buong suporta kay Lucho habang nag-aayos ito para sa kanyang unang football tournament sa ibang bansa. Ang paglalakbay sa Kuala Lumpur ay ang unang pagkakataon ni Judy Ann at Lucho na magbiyahe ng hindi kasama ang asawa niyang si Ryan at ang mga kapatid ni Lucho na sina Johan at Luna. Jennylyn Mercado son Alex Jazz. Ibinahagi ni Jennylyn ang kanyang anak na si Alex Jazz ay nag-celebrate ng fifteenth birthday nito noong August seventeen. Sa Instagram, ipinost ni Jennylyn ang larawan ng birthday boy na hawak ang kanyang cake. Si Jazz ay anak ni Jennylyn sa kanyang dating kasintahan na si Patrick Garcia. Bago sila ikasal ni Dennis Trillo noong November twenty twenty-one, matagal ng single mom si Jennylyn at naging magkasama sila ni Alex Jazz ng mahigit na pito't kalahating taon. Malapit sina Alex Jazz at ang kasalukuyang karelasyon ni Jennylyn na si Dennis. Sa kanilang mga social media post, madalas silang magkasama at sinisigurado ni Jennylyn na magkaroon ng pagkakataon na mag-bonding sila ng kanyang anak sa pamamagitan ng mga outdoor activities. Madalas silang mag-hiking at mag-bike kasama si Dennis at ang anak nitong si Calex. Claudine Barretto son Santino, sixteen years old. Parang kahapon lamang nang ipinanganak ni Claudine ang kanyang anak sa dating asawang si Raymart Santiago na si Rodrigo Santino Santiago noong July nineteen, two thousand seven. At ngayon, halos sixteen years na ang lumipas, hindi na ang munting batang kilala natin si Santino. Matapos ang sneaky move ni Claudine na mag-upload ng larawan kasama si Santino noong April sixteen, twenty twenty-three, nagkaroon ito ng maraming reaksyon sa social media dahil sa bihirang pagkakita sa binata. Ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang mga tao na ang dating munting bata na si Santino ay lumaki na at nagiging gwapo at malusog na binata.
Makalipas ang ilang araw mula nang magbahagi si Claudine sa Instagram ng isang bihirang larawan ng kanyang anak, sinabi niya na sa wakas, pumayag din ang anak na magpakuha ng litrato kasama siya. Nangako pa nga ito na hindi ito ipopost. Natutuwa ang mga netizens sa inaasahan nilang update at sinabi nila na si Santino ay ang male version ni Claudine. Jodi Santa Maria son thirdy, seventeen years old. Sa kanyang mga post sa Instagram, ipinakita ni Jodi kung paano hindi lamang naging binata si thirdy, kundi lumaki rin bilang isang gwapong binata. Ibinahagi rin ni Jodi ang mga tagumpay at achievements ng kanyang anak sa mga nakaraang taon. Isa sa mga unang senyales na nagpapakita na lumalaki na si thirdy ay nang ipakita ni Jodi ang kanyang binatilyo para sa kanyang graduation ball. Kaagad pagkatapos, dumating na ang graduation para kay thirdy. Sinabi ni Jodi sa kanyang post na ipinikit lang niya ang mga mata nito ng sandali at bigla na lamang ang isang lalaki na ang nakatayo kung saan ay dati ay isang sanggol na karga-karga niya sa kanyang mga bisig. Ngayon ay magkokolehiyo na si thirdy. Habang lumalaki si thirdy, mas naging maunawain siya tungkol sa kanilang blended family kasama si Jodi at ang ama niyang si Pampi na may dalawang anak na ngayon sa kay Iwamoto. Si thirdy ang kasama ni Jodi sa kanyang mga biyahe. Kamakailan, nagtungo sila sa Kazakhstan at Kyrgyzstan para sa isang Silk Road Tour. Ang seventeen-year-old na celebrity kid ay kasama rin ni Jodi sa mga adventure. Bagamat nakatuon si thirdy sa kanyang pag-aaral, may mga pagkakataon din siyang magtrabaho kasama ang kanyang ina na si Jodi para sa mga product endorsement. Patuloy na ipinapakita ni Jodi ang suporta kay thirdy sa pamamagitan ng pag-udyok sa kanya na mangarap ng malayo at abutin ang mga bituin at itinataguyod na palaging mayroong nag-aalaga sa kanya. Nag-aaral rin si thirdy ng iba't ibang life skills na magagamit niya sa kanyang pagtanda, kahit enrolled siya sa isang eskwelahan kung saan ang kanyang ina ay naging isa sa kanyang mga kaklase. Sa maraming tagumpay at paglago bilang isang tao, tunay na lumaki si thirdy bilang isang binata na may pagmamalaki ng kanyang inang si Jodi. Dawn Zulueta son Jacobo, seventeen years old. Si Dawn Zulueta at ang Special Assistant to the President na si Antonio Lagdameo Junior ay nasa mahalagang bahagi na ng pagiging magulang kung saan sinusundan nila ang kanilang mga anak na nasa edad na adolescence sa kanilang pagtahak sa kanilang kolehiyo. Sa kasong ito, ang kanilang anak na si Jacobo Antonio Talion Lagdameo ay naglalakbay na sa kanyang significant step. Ang bagong milestone na ito para sa pamilyang Lagdameo ay nai-record ni Dawn sa isang heartwarming na Instagram Reel noong August twenty-eight, twenty twenty-three pagkatapos ng kanilang biyahe sa Fordham University, isang kolehiyo na matatagpuan sa New York. Natapos ni Jacobo ang kanyang high school sa International School of Manila noong May twenty twenty-three.
L J Reyes' son, Aki, thirteen years old. Sa kabila ng pagiging binata na ni Aki, sinabi ni L J na susubukan pa rin niya maging isang cool mom para kay Aki. Pero iniisa-isa niya na ang tunay na cool ay ang dami ng mga taon na nilang magkasama at ang mga pagsubok na kanilang pinagdaanan bilang mag-ina. Dagdag pa ni L J, "You have taught me a lot of things I know as a parent. I know you're a tough young man now, but they say you would always need your mom, right? So please know that I would give my all and more just to see you happy and well, baby. Not just on your birthday, but every single day. I would never ever let a day pass without kissing you or hugging you, kahit binata ka na. Haha, I can compromise basta wala friends mo. Haha." Magkasama sina L J, Aki at ang anak pa niyang si Summer sa New York simula noong maghiwalay sina L J at Paolo Contis noong August twenty twenty-one. Julia Clarete son Sebastian, sixteen years old. Binatang binata na din ang anak ni Julia Clarete na si Sebastian. Kung tawagin ito noon ni Julia ay Beans, pero ngayon ay Seb na ang nickname nito. Anak ni Julia si Seb sa unang partner niya na si Steven Uy. Nag-post noon si Julia sa Instagram ng date night nila ni Seb at maraming mga netizen ang nagulat na may teenager na anak na si Julia. Para lang daw silang magkapatid. Hindi na nagbuntis ulit si Julia kaya super close sila ni Seb at importante sa kanya na lagi silang may bonding moment ng anak, lalo na teenager na ito at may sarili ng mga kaibigan na sinasamahan. Sa isa pang I G post, pinagmalaki ni Julia ang pag-perform ni Seb kasama ang banda nito na Hexacoda sa school nito na International School Manila. Mukhang nagmana si Seb kay Julia na isa ding singer at miyembro noon ng isang banda. Camille Prats' son Nathan, fifteen years old. Ang bilis nga ng panahon kaya't hindi makapaniwala si Camille na ang kanyang panganay na si Nathaniel Ceasar o mas kilala bilang Nathan ay ngayon ay isang teenager na. Si Nathan ay anak ni Camille sa kanyang unang asawang si Anthony Linsangan na pumanaw dahil sa cancer noong twenty eleven. Fast forward sa taong twenty seventeen, ikinasal si Camille sa kanyang kaklase noong grade school na si V J Yambao. Sa kanyang second marriage, natagpuan ni Camille ang isang father figure para kay Nathan. Sa katunayan, inaalagaan ni V J si Nathan na parang tunay na anak tulad ng pag-aalaga ni Camille sa anak ni V J mula sa nakaraang relasyon ni V J. Lubos na ipinagmamalaki ni Camille ang hilig ng kanyang panganay na anak na si Nathan sa paglalaro ng football. Mula pa nung bata pa si Nathan ay mahilig nito maglaro ng football. Gladys Reyes' son Christophe, seventeen years old. Ang panganay na anak ni na Gladys Reyes at Christopher Roxas ay lumalaki na din. Ayon kay Gladys, tila mahilig din umarte ang kanyang anak at gustong mag-perform sa mga stage play. Mahilig din daw si Christophe kumanta at maggitara. Batay sa kanyang mga post sa Instagram, nakikinig siya sa mga banda tulad ng U two, Queen, Metallica, Guns N' Roses at The Beatles. Kung paano ang relasyon ni Gladys kay Christophe, ngayong ang kanyang panganay ay isang teenager na, maikli lang ang sinabi ni Gladys. Mas sila ng dad niya daw ngayon ang nagbaband kasi binata na. Impatient nga lang daw madalas kaya napagsasabihan niya. Dagdag pa ni Gladys, nagiging mas independent na si Christophe sa paggawa ng mga bagay-bagay. Ang ama raw nito nagpapaalala sa anak sa importance ng faith, church, obligations at magdasal parati. Ibinahagi ni Gladys ng may pagmamalaki sa Instagram na kamakailan lang ay nakatapos na ang kanilang anak sa senior high school at siya ay nagdedesisyon na kung saang kolehiyo siya pupunta. Sinabi ni Gladys na tinanggap si Christophe sa University of the Philippines, De La Salle University at University of Asia and the Pacific.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!